Magandang umaga po sa atin lahat. Siguro nagtataka kayo kung bakit Sabado ng umaga meron tayong live. Anyway, greet muna tayo. Ito po si Professor Tonton Contreras. Andito naman po sa isang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pasensya na kasi kahapon hindi po tayo nakapag-live sapagkat ako po ay napatungan ng maraming trabaho. Meron akong deadline na kailangan kong tapusin. So sabi ko, naku, paano kaya to? Eh, nung umaga kasi, nagbiyahe ako. Tapos akala ko matatapos ko yung trabaho ko para makapag uh, live ako. Hanggang sa maghapon, na, na, na masyado na akong na-engross sa ginagawa ko. Abay, gabi na. So sabi ko, naku po, eh, bukas na lang. Nakatulog na nga ako eh. <laughs> So, talagang ganon. Uh, sabi ko nga sa inyo, marami tayong ginagawang iba. Hindi lamang po itong Usapang Pulitika. Pero dahil po ako may commitment sa inyo, uh, sabi ko, minabuti ko na kung nangako ako na pag Friday kahit late. So, ngayon, huli man at magaling, may habol din. Alam ko na napakaaga ngayon. Kailangan maagap ako dahil maya-maya po may klase uli ako ng Sabado. Diba? <laughs> Alas nuwebe. So, ah... Uh, mag-chill lang tayo. Usapan lang tayong chill-chill ngayon. Marami lang akong gusto mga punahin, ano, di ba? Kaya nga siguro yung mga samot-sari, mga pinag-uusapan ng mga tao. Kaya wala tayong tema ngayon. Parang ano lang, chikahan lang, di ba? Unang gusto nating pag-usapan ngayon, yung nangyari yun sa U S T. Yung nagkaroon ng alingasngas kasi yung Office of Student Affairs nila o Student Activities, parang dinisiplina o inutusan yung isang U S T-based student web-based publication, yung Tomasino Web yata ang tawag doon, na i-take down yung isang picture at maghumingi pa ng paumanhin. So, ano ba yung picture na yon? Yung picture pong yon, sapagkat uh, may mga type B uniform yata ang mga bawat college ng U S T. At meron yatang college, computer studies yata yon, A I C S, I'm not mistaken, na ang uniform nila parang katulad ng sa seven eleven. So merong ano, merong isang picture na pin in-upload sa webpage nung web publication ng estudyante na may dalawang may dalawang U S T student na nakita ko na nakaharap, pumapasok sa seven eleven. At talaga namang katulad talaga ng uniform. Pero para sa akin, you know, eh yun ang factual, eh merong magkatulad ng uniform. Sana pinabayaan na lang. Pero yung O S A kasi, ah, parang pinapahiya doon, ipinuput up daw to ridicule ang U S T doon ng picture.
Now, this is a situation wherein what you do to avoid something ends up you getting the same, even worse. Ito ba yung sa kaiiwas ng O S A ng U S T na mapag-usapan at mapagtawanan, inutusan yung isang picture i-take down, tuloy, as napag-uusapan at napagtatawanan sila. Yun bang, uh, sometimes you have to be very prudent about what you do. Kasi may mga times na napapansin tuloy, tumatawag ko tuloy ng pansin, hindi ba? Parang uh, sa halip na hindi pa pag-usapan yung ano, hindi napansin. Kasi ang ang sabi, nabasa ko yung statement naman ng ng isang pinagpipitagang alumni yata ng U S T ito, na matagal namang nagiging butt of jokes na rin yung mga uniform at hindi lamang yung uniform na katulad ng ng seven eleven ang pinag-uusapan. Meron din daw mga college na parang pang elementary school yung uniform, meron naman yung parang katulad ng sa U P na maroon. So, it's already part of the of the culture of U S T and it's already part of yung pinagtatawanan, you make fun of yourselves. Para bang ano, para bang lalo tuloy pinag-usapan ng ang napag-uusapan tuloy ngayon yung yung pagsisensor ng O S A na parang nasan yung freedom of the press na sinasabi natin. At dito ngayon, ako ang tingin ko ganito lang ano, sana pinabayaan na lang. Kasi ang point naman dito, it's an objective reality. Kahit naman alisin mo yung picture na yun, magkatulad naman talaga uniform. At saka ang mas importante dito, and it was also pointed out, for a Catholic university to have this kind of feeling that it is derogatory to have a similar, a uniform similar to a seven eleven store, parang sinasabi mo may nakakahiya sa seven eleven, di ba? Parang hindi ka to, hindi maganda. It's, it's, it's not, for me, parang nasaan yung pakikipagkapwa natin dito, yung pagiging Kristiyano na parang titingin ka ng pinatinitingnan mo na mababa yung, yung mga blue clock, yung porke nagtatrabaho sa convenience store. Mukhang hindi naman problema ng seven eleven, eh, problema na itong mga administrador ng U S T. Eh, bakit kung ganun? Eh, ba't hindi nyo na lang palitan ng uniform pag ganun? Para hindi maging katulad. Hindi ba? Hindi usapin dito sino nang gaya eh. Ang point dito is if you are disturbed by it and you think that, that the students are being ridiculed or the institution is being ridiculed, then change the uniform. But why do we have to, to put up the situation where you take order a picture, an innocent picture that has no intent of maligning, to, to be taken down? It's a freedom of expression. Ganun ang point doon eh. Ang U S T pa man din, magandang yung journalism school dyan. Dyan graduate ang mga magagaling na journalist. Di ba?
Maraming journalist sa graduate ng U S T School of Journalism, tapos ganyan, di ba? O di mismo mga graduates ng U S T na journalism ang nanguna sa pagbatikos sa ginawa ng Universidad ng Santo Tomas. So sana hindi <laughs> na gano'n, di ba? Kaya nga samot-sari eh. Parang hindi naman sabi, sabi niyo, Prof, ano naman connection niya sa politika? Meron po sapagkat karapatang mamahayag. Di ba? Sinagkaan ang karapatang mamahayag ng mga mag-aaral. Hindi ba? Dapat sana ipinabayaan na lang. Uh, punta na tayo dito kay Pastor Apollo Quiboloy. Kasi al- alam mo, ako, maraming mga kaguluhang nangyayari sa ngayon. Ito si Pastor Apollo Quiboloy, matagal na ito may kaso sa Amerika. At sa Amerika ay yung mga akusasyon sa kanya, alam mo sa Amerika kasi pag ikaw ay nagkakaso doon at mismo ang ahensya ng Amerika, ang F B I, ang nag, nag, nagsampa ng demanda sa iyo, Department of Justice nila doon, ay may mabigat. Hindi naman ganun basta pa presidente nga nila doon, sinasampa nila ng kaso, ex-president eh. Hindi ba? Hindi, hindi, ordin, hindi mo pwedeng masabihin na, na ano, na walang basehan. Eh, umali, ang nangyari, tinakasan ni Pastor Quiboloy yung kaso niya doon at nandito sa Pilipinas. O, sa, so mean, meanwhile, dito may mga aligasyon din di umano ng mga abnormalidad, irregularidad sa loob ng kanyang simbahan, kasama na ang mga sexual allegations of sexual abuse, allegation ng iba't ibang uh, uh, paglabag. Hindi natin sinasabi na totoo ang mga to, pero ito ay mayroon na ngayong pan, uh, meron na ngayong ano, meron na ngayong hearing sa Senado sa pamumu, pangunguna ni Risa Hontiveros, ni Senator Hontiveros. At ito ini-snub, patuloy ni-snub ito ni Pastor Quiboloy. Um, parang ano bang meron dito? Parang si Pastor Quiboloy, siya ay sinasabi niya siya ay anak ng Diyos, hindi ba? Ganun ba yun? Kapag anak ng Diyos ka, mas mataas ka sa batas. Tinakasan niya yung kanyang kaso mula sa sa sa, sa, sa Amerika. Nandito siya ngayon sa Pilipinas para hindi mahabol ng Amerika. Uh, tapos ngayon andito merong hearing na parang ini-stab niya at kung ano naman sinasabi niya, pwede daw siyang patayin, et cetera. Ito nga, binibigyan na siya ng ano, binibigyan na siya ng binibigyan na siya ng platform para ipaliwanag ang sarili niya at doon sa Amerika. Uh, bakit hindi niya hinarap ang kaso niya doon para mabigyan siya ng pagkakataon madepensa sarili niya? So yun lamang, we're not saying that he's guilty, but the, but you know naman, kung talagang hindi guilty at walang itinatago, bakit nagtatago? Ang sabi naman niya, nagtatago daw siya dahil may gustong pumatay sa kanya. Well, I don't know, you know.
Uh, it's very easy to say that you are hiding because somebody is trying to kill you. And ang mas matindi pa dito kay Pastor Quiboloy, meron na siya ngayong ini-implicate na na political situation issue. Eh, yun naman kasi mga mismong ano rin ni Pastor Quiboloy, alam naman natin na si Pastor Quiboloy ay malapit sa mga Duterte. So lumalabas yung anggulo na uh, merong testigo laban sa kanya na idinawit ang pangalan ni Sara Duterte at ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero matagal na naman nga nating alam na mga Duterte ay close sa mga Quiboloy. Hindi ba? That has, that, that has already been, and the Quiboloys are very much supportive of of, of President Duterte. In fact, diyan nalagay ang alang sa alang. Nagsimula kasi ito nung yung S F N I, yung network na pag-aari ni Pastor Quiboloy, di umano, ay nagkaroon ng mga issue na kung saan ang ilan sa mga hosts nito ay napaka-anti-Marcos. Uh, so nagkaroon ng usapin doon at hanggang sa niya ang uh, nag uh, at at binabatikos ang House of Representatives, kaya nagkaroon ng uh, di ba, nagkaroon ng pagdinig na kung saan nasuspin na, na, na detain pa nga ang dalawa nitong host, si Celis at saka si Badoy. Di ba, na ako mismo sabi ko eh hindi yun dapat ganon. Karapatang magpahayag yon, sana hindi naman sila, napakawala naman sila, pero it, it started there. But nevertheless, uh, have, be that as it may, ang, ang akin lang dito, dapat hindi mo tinatakasan ang mga ano mo, ang mga ang mga kaso sa iyo. Hinaharap mo dapat yun. At at ang nakakatawa dito, may mga linalabas si Pastor Quiboloy na mga statement na hindi ko alam kung maaliw ko matatawa. Kasi sabi niya, ang, ang pinagre-resign na nga niya si President Marcos at si Speaker Romualdez at pinagre-resign din niya si First Lady Liza Marcos. Parang naisip ko, paano mag-resign ng isang First Lady? Hiwalay niya si Pangulong Marcos, di ba? Parang, but the, but the point is, he is uh, accusing the President, the First Lady, and the Speaker of in cahoots with other international forces, perhaps like the United States. Na ano na daw, sabi nga niya, hindi na daw extradition ang pinag-uusapan dito, kundi rendition. Ano ba extradition? Yung, yung Pilipinas, isusuko siya sa Amerika. Ang rendition, iba ng bagay na yon. Yung talagang bibigyan ka na ng green light na pwede mo nang patayin yan, di ba? Parang na ano yun. That is a serious, serious allegation. Ang nakakatawa dito, hindi ko alam, kaya nga, hindi ko alam kung siseryosohin ko itong sinasabi ni Pastor Quiboloy, sapagkat nagsabi pa siya na nagpahanap pa nga, nag, nagbayad o nag, nag, nakipag-coordinate pa nga daw ang first couple sa isang voodoo priest na taga-Africa o taga-somewhere para siya'y kulamin every Tuesday at every Friday. Parang sabi ko, natawa lang ako dun. Sabi ko, ano meron dito? Alam ko maraming kabalbalang nangyayari sa Malacanang mula noon pa, di ba? Hindi na naman pa ngayon kung paano ni Pangulong Marcos, mula pa nung lahat nang nagsimula pa, maraming mga masasamang nangyari dyan, maraming mga evil plans na na-hatch dyan. You know, there are many things that have been done there, but this is the first time that I've heard of Malacanang, the first couple, paying a voodoo priest to, uh, to hex <laughs> or to curse, kulamin ang isang kaaway. <laughs> Kung tunay nga bang kaaway si Pastor Quiboloy. At may araw pa, Martes at Biyernes. Ay naku, hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano, ano masasabi natin dito. Kasi di ba parang iisipin mo, ay, <laughs> ano ba yan? Parang sa dami-dami ng problema ng bayan at ganito naglalabasan pa itong mga ganito. Napakaingay. At, at mga, mga issue ng mga dapat nating seryosohin. Katulad ng presyo ng mga bilihin. O, nagmura na daw ang isda, ang lalo ng galunggong dahil uh, natapos na yung close season sa fishing at marami nang nahuhuling galunggong. So, paborito ko yung galunggong. Sa halip na pag-usapan natin ang ating kabuhayan, ang ating ekonomiya, hindi ba? Uh, kakandidato daw sa pagkasenador, uli sila uh, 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 Pangilinan, si Kiko Pangilinan, yung mga sino pa ba? Si Aquino, si Bam Aquino, di ba yung sinasabi ni Senator Leila de Lima, mga pangalan na naman sa oposisyon at kinukumbinsi nila na kakandidato sa twenty twenty-five senatorial elections. Si dating Vice President Lai, uh, Laila, uh, Leni Robredo, di ba sinabi ko sa inyo, pag kumandidato si Leni, boboto ko. Magalit na kayo. Kasi ano naman eh, you know, I think she deserves to be, to be senator. <laughs> Kaya lang, sa akin na ganito. Sana naman itong oposisyon, mag-isip-isip na naman iba pang mga kandidato. Huwag na yung mga datihan, maghanap naman ng mga bagong pwedeng isabak. Kasi, you know, we need new blood in politics. And the very least, the opposition should provide that. Ang, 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 ang inaano ng oposisyon, eh, ang politika ay tradisyonal, mga dating pamilya, mga dating pangalan. Eh, bakit ang ino-offer nila mga dating pangalan at bahagi rin ng mga pamilyang politikal?
Hindi ba? I, I am challenging the political opposition to, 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 to generate more names, offer new alternatives. Kasi sa totoo lang, di ba sinulat ko nga yan ngayon sa column ko sa Manila Times ngayong araw na to, kung pwede niyong basahin. You know, may ba ang, ang oposisyon lumalabas ngayon, oposisyon na linyado kay Pangu-, dating Pangulong Duterte, di ba? So pag ganito na ganito ang lumalabas na parang ang ino-offer ng oposisyon ng bago, hindi ko alam kung papansinin sila ng tao. Di ba? Kailangan magkaroon ng bagong, madagdagan ng, for the lack of a better, madagdagan ng libog ang, ang lineup ng oposisyon. Okay? Dahil I think we owe it to the country to offer a better alternative. And these people, I'm not saying that they're not better, but they have been defeated <laughs> twice, two times in a row, di ba? Two times in a row, at least si Leni nanalo noong twenty sixteen, di ba? <laughs> Eh, yung iba natalo na sa midterm election noong twenty nineteen, natalo na naman noong twenty twenty-two. Diyos ko, eh, ano ba yan? Hindi ba pwedeng maghanap-hanap naman ng mga winnable? Di ba? At saka yung bago, bagong mukha. Di ba? O siya, siguro naman ay itong linggong ito, itong weekend na to ay makapagpahinga tayo. Pasensya na po ulit, humingi po ako ng paumanhin na hindi po tayo nakapag-live kahapon. Bumawi ako ngayon. Special po ito. Pero kailan din tayo magmadali sapagkat meron tayong klase, kailan ko maghanda. Sige, kita-kita ulit tayo. By the way, kaya ko ginawa ito. <laughs> Eto na naman tayo. Kaya ko po ginawa, nag-makeup ako. Sabi ko makapag-makeup ng Sabado. Kasi sa Lunes po wala tayo na namang usapang politika kasi may training po akong attendan. Alam mo, kahit ako matanda na, kahit ako sixty-two na, ma-attend pa rin tayo ng mga training. Kasi ah, walang, uh, walang, walang hindi tumatanda ang utak. Kailangan mo pa rin ma-train. Kaya meron akong attendang pag sa training sa research ethics uh, sa U P L B. At kailangan akong naando ng alas otso. So, baka hindi na naman ako makapag-live. So, balik na lang po tayo sa Miyerkules. So, wala po tayong usapang politika sa Lunes. Okay? Kaya, sabi ko na hindi pwede na hindi ako napag-live kahapon. Tapos sa Lunes, wala na naman. Magtatampo na kayo sa akin. Kaya, kayo po, ako po ay nag-live sa ngayon. Pero medyo light lang po ang pinag-uusapan natin dahil, you know, uh, weekend naman. Huwag naman tayo masyadong uh, magpa-stress sa mga usapang talagang napaka-political. Although medyo may, may, may ano pa rin, eh, meron pa rin pasaring, di ba? Merong pa rin, andun pa rin, meron pa rin pitik ng kaunti. Okay? O sana napag, nakapagsilbi ako sa bayan dahil yan ang sabi sa akin ng U P, serve the people, at sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na plus ko yung mga puso, at nakapagpabago ko ng mga pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach minds, touch hearts, and transform lives. Okay?
Enjoy the rest of your weekend. I'll see you Wednesday. Wala po tayong usapang politika sa Lunes. Mag-ingat po tayo lagi at lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Wednesday.